Usap-usapan ngayon sa social media ang Eat Bulaga host na si Maine Mendoza matapos malink sa isang blind item patungkol sa isang kalog na TV host subalit mataray at konyo sa totoong buhay. Naglabas na ng pahayag ang actress TV host na si Maine Mendoza sa mga netizens na nagtuturo sa kanya sa isang blind item na lumabas sa social media patungkol sa isang female TV host na umano'y na-banned sa isang clinic dahil sa pagiging mataray. Unang lumabas ang nasabing blind item sa TikTok na kaagad umani ng maraming mga reaksyon at komento. Kaagad ring umani ng mahigit 3 million views ang nasabing blind item. Ayon sa blind item, daho ang isang female show host na kilala bilang Masa at Kalog pero sa totoong buhay ay napakataray nito. Sa katunayan ay sinabi umano ng isang clinic owner na banned na ang sinasabing host sa kanyang business dahil wala itong galang at respeto sa kanyang mga staff. Dagdag pa sa blind item na ang team ng sinasabi nilang TV host ay nakipag-deal sa isang beauty clinic para ihanda ito bago ang isang shoot. Subalit, ayon sa ilang mga staff ang TV host pala ay isang snob pala reklamo at hindi man lamang umano sila tinitingnan. Kaagad namang naglabasan ang mga hinala na ang tinutukoy sa blind item ay walang iba kundi Eat Bulaga host na si Maine Mendoza. May mga netizens pang nagbigay ng kanilang mga karanasan sa katarayan umano ni Maine. Samantala may mga nagtatanggol naman kay Maine Mendoza at iginiit kung gaano kabait si Maine Mendoza sa kanyang mga tagahanga. Maging si Maine Mendoza ay tila na-confuse rin kung bakit siya ang pinaghihinalaan ng mga netizens na tinutukoy sa nasabing blind item. Napakomento pa si Maine Mendoza sa nasabing blind item at tinanong kung bakit siya kaagad ang pinaghihinalaan ng marami. Sumagot naman ang uploader ng blind item kung saan iginiit niyang hindi naman niya kinumpirma o dinay-deny ang mga pangalan ng mga TV host na pinaghihinalaang tinutukoy sa blind item. Ano ang say niyo sa balitang ito?